Puno ng pasa, bugbog ang ilang bahagi ng katawan at wala ng buhay. Ganito dinatnan ni Lucito Reglos ang kanyang 21 taong gulang na anak na si Marvin. Nasawi ang freshman law student ng San Beda College matapos umanong sumailalim sa hazing ng sinalihang fraternity.
Hindi pala maganda ang paaralang napasukan niya. Mga kriminal pala sila. Hindi sana pumapatay ng tao ang initiation nila.
Pangarap daw sana ni Marvin ang maging kauna-unahang abogado ng kanilang pamilya. Kaya naman nag-abroad ang kanyang ina para matustusan ang kanyang pag-aaral.
Work ako para sa kanya. Gusto kong makatapos ng kanyang minimithing maging abogado sa pamilya namin.
Kaya hindi raw nila inasahan na sa isang iglap, mawawala ang lahat ng pangarap nila para sa anak.
Mabigyan sana ng mabilisang katarungan ng pagkapatay ng aking anak.
Ayon sa ulat ng pulisya, nagawa pang isugod ng mga miyembro ng Lambda Rho Beta Fraternity sa ospital ang biktima, pero dead on arrival na ito. Kidney failure ang ikinamatay ni Marvin ayon na rin sa autopsy. Agad namang naaresto ang dalawang pinaniniwalaang sangkot sa krimen. Sa isang text message na nakuha mula sa cellphone ng mga suspect, nakasaad ang tila mga utos para itago ang pangyayari. Pero sa aking panayam sa abogado ng Lambda Rho Beta Fraternity, ang grupong itinuturong sangkot sa hazing, iginiit niyang wala sa polisiya nila ang magsagawa ng hazing bilang initiation rites.
Infliction of physical harm during initiations is abhorred. It is not a policy. It is immediately stopped. The fraternity assures the public and everyone, especially the family, that if the Lambda Rho Beta fraternity is involved, we will bring those involved to justice.
Isa marahil sa pinag-uusapan noong dekada 90 ang kaso ni Leonardo Lenny Villa, law student mula sa Ateneo de Manila University. Namatay si Villa habang sumasailalim sa initiation rites ng Aquila Legis Fraternity. Ang mapait na pangyayaring ito nagbigay daan para sa pagkakasabatas ng Republic Act 8049 o ang Anti-Hazing Law. Sa ilalim nito, ipinagbabawal ang anumang uri ng hazing mula sa pamamahiya hanggang sa mga pisikal na pananakit. Maaaring umabot sa habang buhay na pagkakabilanggo ang sinumang mapatunayang lumabag dito. 15 taon mula nang maisabatas ang Anti-Hazing Law, patuloy pa rin ang pagdagdag sa listahan ng mga biktima ng karahasan sa pagsali sa mga kapatiran.
August 2010 nang matagpuan ang bangkay ni EJ Carl Intia sa isang bangin sa Laguna. Nangingitim sa pasa ang binti at ilang bahagi ng kanyang katawan na pinaniniwalaang mula sa mga palong natamo sa hazing ng sinasalihang fraternity sa University of Makati. Pero makalipas ang mahigit isa't kalahating taon, wala pa ring naparurusahan sa pagkamatay ni EJ. Naging balakid din daw kasi ang kawalan ng testigo para sa kaso.
Meron niya akong nakausap din na ka-miyembro nila. Tinatanong ko, kilala nga, kilala raw, paano, ayaw din magsalita. Kaya yun, nahihirapan ako na makakuha ng magwi-witness. Eh, siguro baka natatakot sila o napagsabihan.
Sa naranasan namin, pag wala kang nakumbinsi na witness, wala kang kaso. At saka ang madalas, inaareglo ng mga fraternities para silent na.
Sa isang pahayag na ipinadala sa amin ng Alpha Phi Omega Fraternity, kung mapatunayang may kinalaman ang kanilang fraternity sa kaso, handa umano silang tumulong para sa ikalulutas nito.
Joining the frat gives you a chance to meet people who will become, kunwari, mga boss mo sa future, or it's a big advantage because if you're a law student na unaffiliated, you don't really get to meet these people until you actually join the workforce.